Hello! Hello po sa inyong lahat. Today is long weekend here in Canada at ngayon po ay gagawa po tayo ng espesyal na pulutan. Mga kasunog baga, alam niyo naman po kami famous sa pagiging tomador. At hindi po namin yan ikinakahiya. Kaya let's go! Luluto po natin ngayon ay pork belly and manok.
Kailangan natin lagyan ng asin, paminta, saka garlic powder para maging malasa ang ribs natin. Okay, start. Salt. Then paminta. Kailangan medyo marami-rami para kumapit yung lasa kasi pagkakaunti lang, hindi kakapit. Lagyan din natin ng garlic powder.
How are you? <laughs> Ay, God.
Kamaingay, nagbablog ang tao eh, nangaghahanap buhay eh. Hello! May pasaway, pasensya na ho kayo. Oh, ito.
Masarap pag ano ng ribs na dati. Pero yung chicken niya sarap. Oo. Pinreheat mo na yung oven, guys.
Hindi pa.
Ipe-preheat ko na?
Oh, sige. Nakalimutan kong tusok-tusukin ang laman nito para malambot pag naluto na. Saka pag pumasok din.
So guys, nalagyan na natin ng rekado. Pwede natin ilagay sa tray.
Ano ka?
Ganito. Okay. Pwede na isalang sa oven. Okay guys, naka-ready na. Lagyan na natin sa oven. So ang init ay 350 degrees Fahrenheit. So mamaya na lang, i-prepare ko muna yung manok.
A few moments later.
Okay guys, ito naman manok. Parehas din dun sa ribs na tusukin natin para kumapit yung ilalagay natin na pampalasa. Okay, tapos na. Tapos na tusukin. Lagyan na natin ng asin, paminta, saka garlic powder. Kailangan medyo marami-rami guys para kumapit ang lasa. Okay, tapos na. Then, lagyan na natin sa tray. Tapos, diretso oven na. Okay, let's go! Ito na. Yun. Kaya na lang natin 1 hour. Tapos tignan natin kung ano yun. Pwede natin baliktarin para maging maayos yung luto. Tapos, siguro abutin natin mga 1.5 hour.
A few moments later.
Okay guys, habang hinihintay natin yung luluto natin, eh dito muna tayo. Oh, si Kuya. Anong ginagawa mo, Kuya? Alas lagi na lang cellphone ang hawak ah.
Internet lang po.
Alas, eh, mga kabataan ngayon eh, lagi na lang cellphone ang hawak eh.
Okay. Tingnan natin yung mag-ina dito sa loob ng kwarto. Kung anong ginagawa. Oh, itong isa naman, oh. Walang ginawa kundi pag-laptop ng mag-laptop. Oh. Oh. Oh, yan.
Ngayon na lang ako nakapag-laptop at may placement.
Ah, ang hirap ng ano eh. Puro laptop eh. Tapos yung isa naman, oh. Alas 6 na ng hapon, alas 7 ng hapon, nakahiga pa. Alam nyo guys, bali ang temperature ngayon eh, 8 degrees.
Negative.
Negative 8 degrees, oo.
Wait.
Kaya yan, oh, parang ano, oh.
Negative 6 to be exact.
May pa-intro-intro kanina na, kung ano, tapos ngayon eh, humiga na kagad. Pinano na sa akin yung luluto eh. So ito yung kwarto ng mga bata, oh, yan.
Negative 6.
This weekend at The Parade, for 96 hours only, get up to 30% off sofas, sectionals, and recliners. Up to 30% off dining and bedroom furniture. Get this English washer for only $5.75. The matching dryer is just $5.25. And this 50-inch
A few moments later.
May isang oras na guys, so pwede nating tignan yung kung anong itsura niluluto ko. Tignan mo. Buksan mo. Kung anong itsura.
Ayun. Medyo may konting brown, pero kailangan natin baliktarin.
Oh, sige. Oh, kailangan natin baliktarin ano. Okay. Oh, mga guys, eto mga gutom na. Nagsilabasan na sa kwarto. Kamali kasi sa setting ng temperature kaya inabot na kami ng 8:30 eh. Okay, tikiman time. Luto ba yung loob?
Oo.
Okay, tikim, tikim, tikim. Kung anong lasa ng niluto ko.
Send ko sa akin yan eh, sa Magsino.
Ito na may Jollibee pa oh. Di pa tinatapon itong lagay ng Jollibee.
Tag mo si Ninong. Happy Family Day.
Happy Family Day.
Ito.
Oh, tikim kuya.
Kaya subukan natin itong barbecue sauce.
Huwag mo muna lagyan ng ano, ng sauce yung ano para makuan.
Ay, oo nga, oo. Oo. Mainit pa, mainit pa. Sarap!
Ano lasa kuya?
Wait lang, di pa sinusubong, init pa.
Ano sabi ano may?
Sarap.
Sarap? Yung manok?
Pareho.
Ah, pareho?
Thank you!
Okay.
Hindi pa, mamaya pa. Lamigin ko muna.
A few moments later.
Happy Family Day, guys! Cheers!
Happy Family Day. Cheers.
Ain't nothing but a heart.
Happy Family Day. No cheers.
No cheers. Nagiinuman na lang sila. Bye!
The next day.
So, ako nga pala to si Jed at samahan niyo kami. Itong day 2 ng aming celebration ng Family Day. So, nandito kami ngayon sa Subway. So, naghihintay kami ng aming sasakyan. So, technically gusto kong magpasalamat sa lahat ng mga sumuporta, sa mga nanonood ng vlog namin. And salamat din sa paghihintay kasi halos 6 months din kami hindi nakakapag-upload. Siyempre dahil busy na rin sa work, busy sa school, busy sa practicum. So technically lahat busy kami, pero nagpapasalamat kami kasi yun nga, na nandito pa rin kayo nanonood. And nandito ngayon ay nag-o-order kami sa isang Japanese restaurant. So talagang malaking pasalamat ko kasi pagdating namin dito sa Canada, eh lahat nakakain namin, lahat na bibili namin. And alam kong guys na mararating niyo lahat yan soon and magtiwala lang kayo lagi kay Lord. And nandito na kami sa beer shop. So ang tawag namin dito sa Canada or primarily dito sa Ontario ay LCBO. So dito niyo makikita lahat ng mga tindahan ng mga Mga beer, mga wines, mga spirits. So, sadly, wala dito yung San Miguel. So, yung mga Pinoy na gusto ng Red Horse, ng MP, ng Alfonso, ay wala dito. Kaya nakakamiss rin ng alak Pilipino. So ngayon marami ditong mga international. So mga Sapporo, mga Budweiser. And marami ka talaga makikita dito ng mga international na mga beers. So variety. So hindi ka maubusan ng choices dito. So good thing rin na meron din LCBO. And one fact about sa LCBO, lahat ng beer stores dito sa Canada ay essential. And kahit essential pa siya ay maging aware pa rin tayo at huwag tayong mag-drive habang nakainom tayo kasi mahigpit ang batas dito. And yun lang naman. I'm happy na nagiinuman na. <laughs> Yan. So nakikita nyo, maraming pagpipilian, no? Bud Light, Budweiser, Michelob Ultra, the best of Molson. Salamat nga ulit guys sa panonood ng mga vlogs namin and magkita-kits tayo soon. Peace!
Thanks for watching our videos. If you want to see more of our videos,
Please like, comment, share, and subscribe.
Just click here for more videos.
click here! Click here to subscribe.
Click here.
You.